Hello mga ka-agrinars! Good morning, good morning mga ka-agri. Ayan, nandito tayo sa ating babuyan mga ka-agrinars. At malaking blessing ito mga ka-agrinars dahil 30 days na ng ating mga biik mga ka-agri. Ayan, nandito sila. At ngayon po ay magkakaroon tayo ng pagpurga sa ating mga alagang biik. Kaya samahan niyo ako mga ka-agri. Tara! So mga ka-agrinars, ayan, ito yung ating pampurga. Ang tawag nito ay ivermectin. Pampurga. At ito ay ini-inject natin sa ating mga alagang biik. Ayan. So 0.5 lang mga ka-agrinars dahil medyo maliliit ang ating biik. 0.5 lamang. So ayan. Tanggalin natin yung hangin. Okay. At saka mga ka-agri, kailangan natin ng anti-stress sa ating mga alagang biik. So, kasi sabay-sabay na natin ang pagwalay. Ayan. Gawalay na natin mga ka-agri. So, ayan. Okay. Inject na mga ka-agri. Tanggalin din natin ang mga hangin. So, ayan. Pakita ko, lapit ka dito mga ka-agri. Lapit ka dito. So, ayan. Pakita mo yung paano mag-inject ito. Inject na natin. Yun. Tsaka ito yung ivermectin. Inject din natin. Okay na. So, ito na mga ka-agrinars. Tapos na tayo mag-inject sa ating mga alagang biik. Tayo ay nakagpurga na, nakagbigay ng vitamins. At ito na nga mga ka-agri ang ating mga alagang biik. Winalay na din natin. Ito na sila, ayan. So, sabay natin yung pagwalay para yung stress sa ating mga alagang biik ay sabay-sabay na rin. Ayan. At yun lang mga ka-agrinars. Lagi ko kayong i-update sa ating mga alagang biik. Ito po ay 30 days sila. So abangan natin yung kanilang paglaki. <laughs> Paglaki. Hanggang sa ibenta natin yung ating mga alagang biik. Ayan. So gagawin natin tong patining na ating mga alagang biik. Ayan. Lagi ko kayong i-update sa mangyayari sa ating mga alagang biik. So ayan. So please subscribe mga ka-agrinars. Huwag niyong kalimutan din i-click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga i-upload na mga update sa ating mga alagang baboy. So, ayan.
Ayan. So, madali lang maglagay ng wing band. So, yun. Tapos na kagad. Yun, lalagay mo na yung wing band niya. Yun, tapos na.